Ano po ba itong DOST Halal Verification Laboratories? Paano po ito mag-ooperate, RD?
<clears throat> Sorry po. Yun pong ating Halal Verification Laboratories, ito po ay funded ng and established ng DOST Regional Offices po. So sa kasalukuyan po, meron tayong apat na Halal Verification Laboratory. Isa po yung dito sa DOST Calabarzon, sa amin pong rehiyon. And we also have one sa DOST 11 sa Davao. We also have in Cotabato and yun pong Most Bar. Meron din po silang Halal Verification Laboratory. So this is a special type of laboratory kasi capable po siyang mag-determine ng pork and pork derivatives at DNA level. So makikita niya kung may contamination ba yung ating isang produkto na nanggaling or nagmula sa pork or sa pig. Yun po yun. Also, capable din po itong mag-determine ng level ng alcohol kasi ito pong pork at saka alcohol ay tinatawag nating haram or bawal po itong i-consume ng ating mga Muslim brothers and sisters. So, yun po yung ating Halal Verification Laboratory.